Ayan mga idol, what's up mga idol. Andito naman yung mga Arabic coffee namin yan. Matatangkad yan siya. Andito rin yung mga puno ng mga mangga namin. Ito yung mga fish pa ng mga kapatid ko dati. Na ano lang ito dahil nung uminit na kuha ng tubig. Kaya hinarvest nila yung mga isda dyan na tilapia. Ngayon nandito ito yung mga rubberan. Si Mother busy. Saan yung kuan, nara? Ni puntahan namin yung nara. Tingnan ko yung puno niya kung pwede nang mag-harvest. <clears throat> Harvest. Pwede nang i-chinso. Andyan yung mga puno ng lansones yan dyan mga idol. Walang bunga. <laughs> Malas lang yung vacation natin kasi walang mga walang mga prutas. Kasi ang kuha ng prutas dito is month ng July, August hanggang September. Pag ganito, November, December, January, walang prutas. Ito lang ang mga, kuhanan mo, yung mga kape lang. Ayan, nandyan rin yung mga kawayan. Kumpleto. Hanggang doon sa kabila yung mga kapehan mga idol. Ayan, si Mother, oh. Parang ninja. Parang ninja si Mother, oh. Ayan. Andyan din ako mga <laughs> idol. Sana yung nara? Puntahan ko yung nara. Ito bakilid lang mga idol. Ngayon pauwi na kami. Nag-ano lang ako. Try lang mag-harvest ng kape. Maganda siya mag-harvest kasi hinog na lahat at malambot siyang pitasin mga idol. Kaya ang dami lang mga lamok. Oh, nakagat ako ng lamok. Daming lamok. Nandoon, doon sa baba may sapa dyan mga idol. Yan. Paakyat na kami dito kasi shortcut kami dito kasi tingnan namin yung puno ng nara. Tapos diretso na kami. Uuwi sa bahay. Hoy ma, mabali. Ginagawa ni Mother, oh. Tanggal niya yung mga kuhan, anong tawag dito sa puno ng kape. Siknot niya makaturo ka na. Tinibuhom.
Ah, ganun pala. Para hindi daw tumaas yung kape, pinutol ni Mama sa dulo. Ayan. Itong rubber na ito mga idol, dito yung, ito yung mga ginagawa nilang gulong ng sasakyan. Yung mga tsinilas na rubber. Ito, ito yung ginagawa. Kaya lang wala pang ano, kasi bagong harvest pa lang, bagong deliver. Hindi pa nakataping yung kapatid ko, kaya yan, walang laman itong kanang nyug. Dito man mapundo yung juice ng dagta ng kon. Dagta ng rubber. Bago lang sila nag-collecting, collect. Deliver nila. Yan yung mga kawayan namin mga idol. May mga tambo dyan. <sighs> Malamok. Hon. Ah, ito. Magkasya close na makmon. Ha? Ito yung puno ng nara mga idol, ang taas oh. Oh. Karga na ni katrak na mahirapan yung sasakyan oh. Paakyat siguro yan. Ay, malaki na rin man pala. Ayan. Kadihini? Pwede na.
Idu karo Alex ini.
Pwede na ito ikuha ng ano. Pinto. Gala nito. Ayan, pwede na. Yung mga dulo niya. Fuck.
Dos por dos.
Dos por dos. Yan.
Hindi.
Yan na siya. Mataas na siya mga idol. Ito yung puno ng nara tree. Di kanikan lang duka ni.
Karo yo ke ini.
Ah.
Pero kung temu ini. Kedo kami segelinawan.
Oo.
Jadi ada yang mono hai.
Tara na. Kaya nga. Ayan, pauwi na kami ng aming bahay. Sana hindi mag-ulan mga idol.
Kaya
Ayan oh.
nggak mama itak na mana.
Hindi pa nakataping. Si umuulan. Ayan, thank you for watching. I love you guys.